Kuya!
Sasama nanay mo. Tara.
Halika na.
Sa akin, ready? One, two.
Hawak, hawak, hawak.
Okay, let's go. Okay.
Hinangaan ang ipinakitang kabayanihan ng aktor na si Gerald Anderson sa gitna ng matinding baha sa iba't ibang lugar sa Maynila, dulot ng walang tigil na buhos ng ulan dala ng Bagyong Carina ngayong araw, July 24, 2024. Sinaluduhan ng marami ang paglusong sa baha ni Gerald upang tumulong sa pagsagip sa ilang mga kababayang natrap sa kani-kanilang bahay dahil sa matinding pagtaas ng tubig dulot ng walang tigil na pag-ulan dala ng habagat at Bagyong Carina. Makikitang matapang na nakalusong sa baha ang aktor at mababanaag sa mukha nito ang pag-aalala sa mga kababayang nangangailangan ng saklolo. Isa sa mga nasaklolohan nito ay ang batang natrap na rin sa kanilang bahay dahil sa mataas na tubig sa loob at makikitang nung una ay maririnig pa na umiiyak ang bata dahil sa takot. Gayunpaman, dahil sa pakikipag-usap ni Gerald ay kagad din itong nagpabuhat sa kanya upang mailikas na sa mas ligtas na lugar. Hindi rin dito natapos ang pagtulong ng aktor dahil may ilang videos pa na makikita siya na patuloy na nakabantay upang kung sakaling kailanganin pa ang kanilang tulong ay naroon lang siya sa lugar at mabilis na maililikas ang mga tao. Labis nga na hinangaan si Gerald dahil dito at hindi rin lingid sa marami na isang aktor sa mga kilalang tao na consistent na tumutulong sa mga nasasalantahan ng mga kalamidad, katulad din ni Angel Locsin na tahimik sa ginagawa nitong pagtulong. Ayon nga sa ilan ay kahanga-hanga na mas pinili ni Gerald na lumusong sa baha sa kabila ng panganib at sakit na maaaring maidulot ng baha sa kanya kesa magpahinga at magrelax sa komportable niyang bahay. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. In fairness kay Gerald, wala talaga siyang kaarte-arte. Nakalusong talaga siya sa baha at kalahating katawan pa niya ang nakalubog sa baha, pero wala lang sa kanya. Very good. Dito ako humanga kay Gerald. Good heart si Gerald pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Nice. I think Ondoy pa lang nun with Jericho, nagre-rescue na sila sa Marikina. And kaya siguro nag-training siya sa Coast Guard to enhance his skills for rescue and emergency operations. Noon pa ganyan talaga si Gerald. Di natakot sumugod sa mga baha. Good job. God bless sa'yo. Matulungin yan si Gerald. Noong bagyong Ondoy, di ba isa rin siya sa mga rescuer? Pag-ingatan kayo ni Lord.